Balitang Pulis Gapo!
Magandang umaga, Olongapeño. Mapagpalang umaga po mga ka-okay. Ayan, samahan niyo po kami muli ngayong umaga para ipaabot sa ating mga kababayang Olongapeño ang mga balita sa pamamagitan niya ng ating programang Pinalakas Online.
Hatid sa inyo ng Subic Broadcasting Corporation, ang kapartner natin sa paghahatid ng mga mahalagang kaganapan at impormasyon dito po yan sa loob ng ating lungsod.
Ako po si Police Lieutenant Mary Ann Sadaba, ang inyong Public Information Officer ng Olongapo City Police Office.
At ako naman po si Police Master Sergeant Reynald D. Parentela, ang Community Affairs Section P N C O ng Olongapo City Police Office. At ito ang Balitang Pulis Gapo.
Balitang Pulis Gapo. Dito lamang yan sa ninety-seven point five D W O K F M. Ito ang radyo ko.
Ayan, magandang araw po sa ating mga masusugid na listeners and viewers. Today is June nineteen and thank God it's Thursday. Panibagong araw na naman po ng pakikibaka sa hamon ng ating buhay. Gaano man po kahirap ang ating mga pinagdaraanan sa ngayon, huwag po natin kakalimutan na tumawag po sa Diyos dahil kailanman hindi po na tayo pinababayaan.
Tama ka dyan, partner, no? Unang linggo na rin ang pasukan ngayon, ano? Siyempre, sunod-sunod din ang pagbuhos ng ulan. Paalala mga ka-okay, siguraduhin pong magdala tayo ng ating mga pananggala sa tag-ulan, yung ating mga payong, yung ating mga raincoat.
Kami po ang inyong makakasama ngayong umaga para magbigay ng mga komprehensibong detalye patungkol po sa mga programs and activities na isinagawa po ng inyong kapulisan dito sa lungsod ng Olongapo.
At aming ihahatid ang mga kaganapan na may kaugnayan sa pagpapatupad ng ating peace and order dito sa lungsod. Sa pamamagitan niya ng ating P N P activities sa ilalim ng pamumuno ng ating City Director.
At sa pagsasakatuparan po yan ng mga hakbang at gampanin na tutugon para sa ating mga kababayang Olongapeño dahil hangad namin ang inyong kaligtasan.
At ang lahat ng yan ay patuloy nating ipatutupad sa ilalim ng pamumuno ng ating Chief P N P Police General Nicolas Torre the third na may layuning mapag, mapagbigyan o mapagtibay, I mean, mapagtibay ang ating magandang ugnayan sa ating komunidad kasama ang Police Regional Office three sa pamumuno po ng ating Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo, kaakibat ng ating mga partner agencies upang maabot ang ating mga kababayan. At sa pagpapatuloy mga ka-okay, ang datos ng ating weekly accomplishment report mula June nine to June fifteen, twenty twenty-five. Sa kabuuan, nakapagtala po tayo ng thirteen total arrested ang Olongapo City Police Office sa pangunguna ng ating City Director mula sa magkakaibang anti-criminality operations.
Saan sa campaign against illegal drug, ang Olongapo City Police Office po ay nakapagdala ng nine arrested drug personalities mula sa eight anti-illegal drug operation kung saan nakakumpiska po tayo ng eighty-one point seven two one grams ng shabu na may kabuuang standard drug price na five hundred fifty-five thousand seven hundred two and eighty pesos.
Isang street-level individual o S L I naman ang matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Police Station five mula sa kanilang ikinasang buy-bust operation sa Kabling Lane, Barangay Santa Rita, lungsod ng Olongapo noong June fourteen taong kasalukuyan, kung saan naaresto ang isang babaeng drug personality na may alias Eva at target sa ikinasang operation dahil sa lantarang pagtutulak at pagbebenta ng iligal na droga dito sa ating lungsod. Nakumpiska sa suspect ang tatlong pirasong small transparent plastic sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na one point four seven grams at may standard drug price value na nine thousand nine hundred ninety-six pesos at kasama din sa na-recover ang tatlong pirasong one hundred peso bill na nagsilbing mark money. Kasalukuyang nasa pangangalaga naman ng police station ang nainarestong suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five or Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Isang street-level individual naman ang matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Police Station one mula sa kanilang ikinasang buy-bust operation sa Nagbakulaw, Barangay Kalaklan, lungsod ng Olongapo noong June fourteen taong kasalukuyan, kung saan naaresto ang isang drug personality na may alias Alfie dahil sa pagtutulak at pagbebenta ng iligal na droga sa naturang barangay. Nakumpiska sa sospek ang apat na pirasong small transparent plastic sachet na hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na one point seven grams at may standard drug price value na eleven thousand five hundred sixty pesos. Kasama ding na-recover ang tatlong pirasong one hundred peso bill na nagsilbing mark money. Sa kasalukuyan mga ka-O K, nasa pangangalaga ng nasabing police station ang inarestong sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five or the Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Ayon po sa ating City Director, patuloy na pinaiigting ng Olongapo City Police Office ang kampanya nito kontra iligal na droga bilang bahagi ng pagsisikap at pananatili ng kaayusan ng lungsod para sa kapakanan at kaligtasan ng bawat mamamayang Olongapeño.
Samantala naman para sa ating accomplishment on wanted person, apat na wanted persons naman ang matagumpay na naaresto ng Olongapo City Police Office mula sa magkakahiwalay na ikinasang manhunt operations.
Kaugnay nito mga ka-O K, ang tauhan ng City Intelligence Unit ng Olongapo City Police Office kasama ang tauhan ng, puli- ang, ng Olongapo City Mobile Force Company at Police Station one ay nagsagawa ng manhunt operation sa twenty-fifth Street, Barangay East Bajac-Bajac, Olongapo City, kung saan nag-arrest, nagresulta sa pagkakaaresto ng isang wanted person na may alias J C sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ng third Judicial Region, Regional Trial Court Branch ninety-eight, Lungsod ng Olongapo for the violation of Section eleven of nine one six five, docketed under Criminal Case Number twenty nineteen dash seven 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 for service of sentence. Sa kasalukuyan, nasa pangangalaga ng nasabing police station ang nadakip na akusado at mananatili sa kanilang custodial facility.
At maliban dyan, partner at mga ka-O K, ang tauhan naman po ng Police Station three kasama ang Olongapo City Intelligence Unit ay nagsagawa din ng manhunt operation sa may Magsaysay Drive, Barangay East Tapinac, Olongapo City, kung saan nagresulta sa pagkakaaresto ng isang wanted person na may alias R D sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng third Judicial Region Regional Trial Court, Branch four, Lungsod ng Olongapo, for violation of P D sixteen oh two or anti-gambling law na may nirerekomendang piyansang thirty thousand pesos. Kasalukuyang nasa pangangalaga ng nasabing Police Station three ang nadakip na akusado at nananatili sa kanilang custodial facility. At yan po ang ilan sa mga operational accomplishment ng Olongapo City Police Office. Sa pakikipagtulungan po yan ng mga barangay sa pam- pamahalaang lungsod ng Olongapo at pati na rin po yung ating B I N or Barangay Intelligence Network.
Yan po ang unang salbo ng ating balita mga ka-O K. Muli pong magbabalik ang Balitang Pulis Gapo. Manatili pong nakatutok dito lamang sa D W O K F M. Ito ang radyo ko.
Balitang Pulis Gapo!
Muli po nagbabalik ang Balitang Pulis Gapo dito lamang po yan sa ninety-seven point five D W O K F M. Ito ang radyo ko.
Para sa ating information operation, pinaalalahanan natin ang lahat na maging handa at mag-ingat ngayong panahon ng tag-ulan, lalo na ngayong pasukan. Mahalaga na tayo ay maging handa upang makaiwas sa, posi- sa posibleng sakuna at abala. Kaya naman hangad ng pamunuan ng Olongapo City Police Office na maitaas ang kamalayan ng ating mga kababayan at paalalahanan na mag-ingat, maging handa sa ganitong sitwasyon. At sa ating mga partner agencies at pamahalaang lungsod ng Olongapo, syempre ang ating mga ka-O K. Maliban po sa baha na dulot ng ulan, mainam din na malaman natin ang, ang mga banta ng iba't ibang sakit kagaya ng leptospirosis at dengue. Mamaya po magbibigay kami ng mga safety tips tungkol sa mga usaping ito, kaya naman manatili po tayong maging maingat mga ka-O K.
Maliban dyan, ang inyong uh, kapulisan ay nagpapaalala sa ating mga kababayan patungkol sa pagpapakalat ng maling balita o impormasyon. Nananawagan po ang kapulisan ng Olongapo City Police Office sa publiko na maging maingat at i-verify ang katotohanan ng anumang impormasyon bago ibahagi online. Ang pagkalat ng mga hindi napatunayang balita ay maaaring magdulot ng matinding takot at kaguluhan sa ating komunidad. Ang ganitong balita ay mabilis na kumakalat sa social media dahil na rin sa mga irresponsableng taong nagbabahagi nito na hindi inaalam ang katotohanan. Kami po ay nagpapaalala na ang pagpapakalat ng maling impormasyon ay mayroong karampatang parusa ng ating batas sa ilalim ng Section eighteen, Article one fifty-four ng Republic Act ten nine five one o tinatawag na Anti-Fake News Act of twenty seventeen. Maaring makulong ng hindi bababa ng anim na buwan at maaring magpul- magmulta na aabot sa forty thousand pesos hanggang two hundred thousand pesos. Nananawagan kami sa publiko na maging responsable sa pagbabahagi ng impormasyon at tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa ating komunidad. Sama-sama po nating sugpuin ang pagpapakalat ng fake news.
At para naman sa ating community engagement, ang Olongapo City Police Office po ay nagsasagawa ng taunang Balik Eskwela Program na mas kilala sa Oplan Ligtas Balik Eskwela. Layunin po ng inisyatibong ito na matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga guro, magulang at lalong-lalo na ang mga estudyanteng nagbabalik paaralan. Sa taong ito, higit pang pinagtibay ang programa sa pamagitan ng mahalagang pakikipagtulungan ng pamahalaang lungsod, ng ating barangay officials at syempre ang presensya ng Advocacy Support Group upang suportahan ang ating programa. Nagtungo at bumusita po tayo sa iba't ibang paaralan dito sa lungsod na nagsimula noong Lunes, kung saan ang mga pagbisitang ito ay hindi lamang simpleng inspeksyon kundi mga pagkakataon upang makipag-ugnayan sa mga pamunuan ng pama, pa, pa, pama, pama, paaralan, <laughs> ayan, pamunuan ng paaralan, guro at magulang upang bumuo ng magandang ugnayan at masuri ang antas ng seguridad sa bawat paaralan. Mahalaga po ang naging ambag ng ating Advocacy Support Group sa tagumpay ng ating programa dahil dyan isang taus-pusong pasasalamat ang pinaabot ng ating City Director at binibigyang diin ang mahalagang papel ng ating mga barangay officials at Advocacy Support Group sa pagpapalawak at pagpapaigting ng ating programa. Ang Balik Eskwela Program ay hindi lamang tungkol sa pilig- pisikal na kaligtasan, ito ay pagbuo ng tulay ng pagtitiwala, pagpapaigting ng kooperasyon at paglikha ng isang kapaligirang nagtutulungan kung saan ang bawat isa ay may ambag sa mas ligtas na lungsod o Olongapo.
At yan ang ilan sa ating mga accomplishment on community engagement at intensified information operation.
Siyempre, ang lahat po ng yan ay pinagtibay na it ay sa bahagi ng aming adhikain na isulong ang programa ng P N P sa pamamagitan ng Community Affairs and Development. Kaya naman hinihikayat namin ang lahat na makiisa upang mas lalo nating mapal- mapalapit sa ating mga kababayang Olongapeño ang serbisyong puli- publiko ng Balitang Pulis Gapo.
Ayan, sa pagpapatuloy po ng ating programa, dumako naman tayo sa pamimigay ng mga safety tips para sa ating mga ka-okay na talaga namang kapakipakinabang.
Ayan, ano, opisyal lang nagsimula ang pasukan. Siyempre, lalong-lalo na po sa mga public schools natin. Yung kasabay nito, ramdam din natin yung tag-ulan na nararanasan sa buong bansa.
At kaya naman narito ang aming mga mahalagang paalaala o safety tips upang maging ligtas at handa sa panahon ng tag-ulan. Ayan, para po sa ating mga anak na pumapasok, hanggat maaari ihatid sila sa ating paaralan. Mahalaga na sila rin ay inyong direktang gabay at pinapatnubayan. Bigyan po ng sapat na pagkain o baon sa eskwelahan upang maiwasan na lumabas ng paaralan, gaya po yan ng mga tubig at masusustansyang pagkain. Magdala rin po ng bota, payong o kapote upang di mabasa ng ulan. Tandaan po natin, alagaan po ang inyong mga anak sa pamamagitan ng pagpapainom ng mga vitamins upang may panlaban sa sakit. Ugaliin din po makipag-ugnayan sa kanilang mga guro upang malaman ang kalagayan o sitwasyon ng kanilang mga anak. Lalo na po, no, para makaiwas pong maimpluwensyahan ng mga masasamang kaibigan o barkada. Ayan, maghanda rin po tayo ng emergency kit. Mahalaga po na magkaroon ng emergency kit na naglalaman ng mga sumusunod. Kasama po dyan ang mga delatang pagkain, inuming tubig na nag-, natatagal po ng mga ilang araw. First aid kit po na may mga gamot at pang, uh, meron pong mga pangunang lunas. Flashlight, kandila at posporo, kasama na rin po ang baterya, power bank sa mga electronic devices po natin. Maglagay din po sa ating uh, emergency kit bag, no, yung ating mga damit at kumot, panlaban po sa lamig.
Ayan, syempre napakagandang paalala na no. At syempre pagpapatuloy tayo sa pagbibigay ng mga safety tips sa pagbabalik po ng Balitang Pulis Gapo. Manatili pong nakatutok dito lamang sa D W O K F M, ito ang radyo ko.
Balitang Pulis Gapo.
Muli pong nagbabalik mga ka-O K ang inyong Balitang Pulis Gapo para sa pagpapatuloy ng ating safety tips.
Ayan po. Pinag-uusapan po natin yung ating uh, kaligtasan, lalo na po sa araw ng pasukan. Akin pong idaragdag na siguraduhin pong ligtas ang ating mga tahanan. I-check po ang ating mga bubong at sigurado pong walang mga tagas. Ayusin din agad ang mga sirang, sira o mga butas nito para hindi po tayo pasukin ng tubig.
Ayan, pat- pagtibayin din po natin ang ating mga bintana at pintuan upang maging handa sa malakas na hangin.
Ayan, syempre mga ka-okay, ano, gusto din nating idagdag dyan na syempre ngayong panahon ng tag-ulan, syempre, sig- nabanggit mo nga kanina, no, yung mga bintana natin, yung mga bubong natin, pero syempre pagdating sa usapin ng public safety, siguraduhin din naman natin na maayos yung mga trangkahan, hindi na ba siya na, na yung, or yung may kalawang.
Natatanggal, maluwag, gano'n.
<laughs> Ayun, no, kailangan talagang ini-inspect po natin yan para in case of emergency, eh talagang mabilis naman tayo makakilos.
Ayan. Ayan, mag-monitor din po tayo ng lagay ng panahon, laging maging makinig sa mga balita at abangan ang mga anunsyo mula sa PAGASA. I-download po ang mga weather application sa inyong mga cellphone para sa real-time updates.
Ayan, syempre meron din tayong safety tips ano, para maiwasan yung pagbaha. Ayan, mga ka-okay, importante pong huwag po tayong magtapon ng basura kung saan-saan upang maiwasan ang pagbabara ng mga kanal.
Ayan, at iwasan din po ang paglalakad o pagmamaneho sa mga binabahang lugar upang maiwasan ang panganib ng pagkakahulog o pagkakakuryente.
Ayan, syempre gusto din nating magbigay ng safety tips sa pag-iingat sa sakit. Ayan, siguraduhin po natin at panatiliin po nating malinis ang kapaligiran, ang ating kapaligiran upang maiwasan po ang pagdami ng mga lamok o pagdadala ng dengue.
Ayan, uminom din po tayo ng malilinis na tubig at iwasan ang mga pagkain ng mga street food na maaaring kontaminado.
At syempre mga ka-okay, huwag nating hayaan na mabasa ng ulan ang ating mga katawan at magbihis agad ng tuyong damit upang maiwasan ang sakit at lagnat.
Ayan, at para naman po sa ating mga aktibidad, dapat po nating pinaplano para mas makikita po natin ang pag-iingat ng bawat isa. Ayan, kung maaari po, ipagpaliban ang mga hindi mahalagang biyahe o aktibidad sa labas kapag may malakas na ulan o bagyo.
At syempre, maghanda po tayo ng mga alternate route or alternate plan sakaling mas stranded at hindi makauwi dahil sa basa, dahil sa baha.
Lagi pong tandaan ang pagiging handa at maagap sa mga panahon ng tag-ulan ay mahalaga upang mapanatili po natin ang ating kaligtasan at kaginhawa ng ating mga pamilya. Dapat po tayo ay sumunod sa mga paalala at tips na aming nabanggit. Makakaiwas tayo sa mga sakuna at problema na dulot ng tag-ulan. Tandaan po, ang kaligtasan ay nasa ating mga kamay. At para naman po sa mga motorista, ito ang inyong mga road safety tips. Iwasan din pong gumamit ng cellphone habang kayo ay nagmamaneho.
At syempre, huwag po tayong magmaneho kapag nakainom ng alak, anuman ang estado nito. May nagsasabi kasi na no, mga partner, no, nakainom lang ako, hindi ako lasing.
Yes.
O diba? So iwasan po natin yon mga ka-okay.
Ayan, gumamit din po tayo ng mga protective gear gaya po ng helmet, particularly po yan sa mga nagmomotor.
At syempre, mga ka-okay, importante pong sumunod po tayo sa ating mga batas trapiko.
Iwasan din po ang overspeeding, lalo na po sa mga accident-prone areas.
Ayan, syempre mga ka-okay, ugaliin po natin ang pagsusuot ng seatbelt.
At ikondisyon ang inyong sasakyan para iwas aberya sa inyong mahalagang lakad o okasyon.
At yan mga ka-okay ang ating safety tips ngayong araw. Naway meron po tayong napulot na, natu- na bagong natutunan o aral at mag-ingat po tayo lagi mga ka-okay.
Ano man pong katanungan, suggestion, sumbong o impormasyon, maaari magsadya po sa aming pinakamalapit na barangay at police station sa inyong lugar. Kaya naman narito po ang mga hotline numbers. Kumuha po kayo ng mga ballpen at isulat ang aming mga sasabihing numero. Para po sa Olongapo City Cyber Response Team, zero nine zero eight, five nine zero, five five six four. Ang ano naman po Olongapo City Headquarters, na matatagpuan po yan sa Barangay Barreto, harap po ng Driftwood Beach. Ang kanilang hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five four six. Para naman po sa ating Mobile Force Company, zero nine two zero, four one five, four zero seven zero. Para naman po sa Police Station one na nakakasakop po sa Barangay Kalaklan, West at East Bajac-Bajac, narito po ang kanilang hotline number, zero nine nine eight, five nine eight, five five four seven. Para naman po sa nakakasakop na Barangay New Banicain, New Kababae, New Ilalim at West Tapinac, ang Police Station two, ang kanilang hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five four nine.
At ang, at ang Police Station three naman po, no, na sumasakop sa Barangay Asinan, Barangay Pag-asa, New Kalalaki at East Tapinac, ang kanila pong hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five six one. Ang Police Station four naman po na sumasakop sa Barangay Old Cabalan at Barangay New Cabalan, ang kanila pong hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five six three. At ang ating Police Station five na sumasakop sa Barangay Mabayuhan, Gordon Heights at Santa Rita, ang kanila pong hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five six seven. At ang ating Police Station six na sumasakop sa Barangay Barreto, ang kanila pong hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five six nine.
Ayan, at para naman po sa ating mga social media account, please follow our Facebook page at PulisGapo Disiplinado.
Ayan, paki-like, comment, and share na rin ang ating Facebook account, Olongapo City Police Office. Diyan nyo po makikita ang ating mga activities and accomplishment. Paki-follow na rin po ang YouTube account ng Olongapo City Police Office. Ganun din po ang Subic Broadcasting Corporation F B page at ang ninety-seven point five D W O K F M, ito ang radyo ko.
At nais din, ayan, at nais din po namin i-promote ang programang Sumbong Nyo Aksyon Agad, Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna trenta po yan ng hapon. Gayon din po ang programang Alagad ng Batas tuwing Biyernes ng gabi. Magsisimula po ito ng alas tres ng hapon hanggang alas otso ng gabi. At syempre, narito din po ang ating Police News Network Facebook page.
Ayan, syempre gusto din nating pasalamatan at acknowledge ang tulong ng ating mga supo-, advocacy support group. Nabanggit natin kanina, no, malaki ang tulong nila lalo na ngayong Balik Eskwela program natin. Syempre, nandiyan dyan, unang-una na dyan ang ating Right From the Heart Ministry, si Pastor Erwin Cabalang. Sir, maraming maraming salamat po.
Ganon din, syempre nagpapasalamat tayo sa Peace Community Action Group ng Olongapo headed ni Ma'am Janet Glino. At syempre meron din tayong Salaang Police Advocacy, Advocacy Group at ang ating Citizens Crime Watch. Ganon din, pinasasalamatan, pinasasalamatan natin ang Community Information Service Support Group or ang C I S S G headed by Sir June Legaspi. Ganon din po ang Public Assistance for Rescue, Disaster and Support Service Foundation International na pinangungunahan po ni Ma'am Mirna Guevara. Ganon din mga ka-O K, pinasasalamatan din natin ang Faith-Based Advocacy Group. Siyempre kasama pinangungunahan yan ni Pastor Reynald Gamao at si Pastor Odek Balbuena ng Subic Bay Baptist Church at ng Jesus Miracle Crusade Ministry with Brother Boy Kaluya. At syempre mga ka-O K, meron din tayong uh, Advocacy Support Group for Women Base. Ayan, nandiyan dyan po ang Project Dorcas ng Women in God Service na pinangungunahan po ni Ma'am Annalisa Valbuena.
Ayan, at bago po tuluyan kami ay magtapos, nais ko lamang pong batiin ng maligayang kaarawan and in advance ang aking nanay, si Nieves Parentela. Gayon din po yung aking dalawang pamangkin.
Happy birthday!
Yes, na si, uh, si Aliana Janine at si uh, Jayana Andrea. Maligayang kaarawan. Gayon din po ang aming uh, chief ng C C C A D U. Magi-birthday po itong uh, June twenty-one, si Police Major Rodel B. Paragas.
Happy birthday!
At nais ko rin pong batiin ng congratulations ang aming pong uh, Chief Clerk ng Olongapo City Community Affairs and De- Development Unit, si Police Executive Master Sergeant uh, Eric Von Klit sa pagpasa po ng uh, Napolcom ex- yeah, Promotional Examination.
Eric Von. Napolcom Promotional Exam.
Congratulations, sir. At yan po ang hatid naming mga mahalagang impormasyon mula po sa Olongapo City Police Office. Maraming salamat po sa oras ng inyong pakikinig sa ating programa ngayong umaga. Lagi pong tandaan, ang usapin ng kaligtasan ay usapin din ng bawat mamamayan. Ako po ang inyong Pulis Gapo, Police Master Sergeant Reynald D. Parentela.
Ayan, syempre gusto din nating pasalamatan. Kanina po, no, naglungsad po tayo, nag-launching po tayo ng Balitang Pulis Gapo, uh, uh, Bali, uh, Pulis Gapo Bisita Turo sa B J M P, kung saan nakasama po natin ang ating incoming Vice Mayor, Honorable Kay Ann Legaspi, at ang Old Cabalan uh, Barangay Chairman, si Ma'am Angel Bibanco. Ayan, kung saan nag-launch po tayo ng tote bag, livelihood program ng tote bag sa B J M P. Ayan, sana magdire-diretso ang ating programa kasama ang ating mga P D L. Ayan. Muli po sa pamunuan po ng Olongapo City Police Office, ang ngalan po ng ating City Director, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat syempre sa ating Station Manager, Ma'am Amelia Jane Gordon. Kasama po sina D J Claire, Sir, uh, si D J Miko, Sir Andrew and Sir Mel na nakasama natin ngayong araw, at si D J Lu Luis. <laughs> Ayan, kasama natin dito si D J Luis, ano? At syempre sa mga viewers and listeners na walang sawang sumusuporta sa atin upang maitaguyod natin ang ating layuning protektahan at pagsilbihan ng ating kababayan dito sa pinakamamahal nating lungsod, ang lungsod ng Olongapo. Ako po si Police Lieutenant Mary Ann Sam- Sadaba. Magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo upang makinig sa mga programa tuwing Huwebes ng umaga. Dito lamang yan. At ito po ang Balitang Pulis Gapo.